Ayan, almusal for today.
Putol ko yan. Putol. Tara dito. Dali.
Longganisa and sunny side up egg. Tara, kain. Kain, guys. Wow. Dami kong kanin. Hmm. Tapos, longganisa. Longganisa di sabaw, char. Okay, longganisa. <laughs> Food vlogger yun. <laughs> Mm.
Taipei. Taipei.
Tapos, kape.
Very good. Very pogi.
Kain ka, Tan?
Like egg.
Kain ka, Tan?
Egg. Baby.
Ay, ayaw. Bakit? Ayaw mo? Egg? Gusto mo egg?
No, dito, sit down.
Subo siya. Okay na, okay na. Ah. Ayaw mo rice?
I love
Kunti lang.
Ah, egg lang.
Huwag mo kunting kanin.
Rice, konti.
A little bit rice. Okay. Mommy makes you so many, many rice. Ethan's diet. Yummy.
Ito. Sakit.
Mm. Hindi siya magalaw masyado. Hindi siya mataas.
Mommy, are you okay?
Po. Po.
Are you okay?
Hmm?
Are you okay?
Ano, Tan?
Yung longganisa, hindi siya garlic flavor. Anong flavor to?
Wala. Baboy flavor.
Sweet lang siya eh. At wala akong malasahang ano. Hindi, hindi siya garlic or longganisa lang. Pero masarap.
Yeah.
Nagbaon kasi siya eh. Kaya natira niya niya.
Mommy.
Mm. Oh, mm.
Me. Yeah.
Ah, dali oh.
Ay, pumunta pala si Sheikh doon.
What?
Subo oh.
It's a sick.
Ah, subo na.
Ay. Itlog, very delicious.
Wow.
Yummy. Mm. Delicious. Very delicious.
Delicious.
Pakunti ang dami ng kanin.
Egg.
Sarap yung longganisa.
Mm.
Malaman. May taba-taba.
Anong gusto mo? Longganisa? Ito lang?
Kanin.
Rice and egg.
Kanin.
Kanin in Tagalog.
Ah. Ah,
Egg.
ah, egg. Ayaw niya ng kulay dilaw.
You don't like yellow called the egg yolk.
Ako gusto ko yan.
Pa.
Lasahan nga natin yung ano. Kung anong flavor ng
Mommy.
mm,
And egg. Kanin.
egg and kanin.
Wee.
Egg and kanin.
What? What?
Four rice. Four rice for more.
Mm.
Mommy.
Mm. Mm.
Yeah, I'm done. I'm really eat the breakfast.
I'm early eater.
Birthday ng brother ko today. Kaya ba, napag-greeting nga.
Three.
twelve.
Five.
Yeah.
Three. Four. What? Fifty. What? Baby.
Kape is life.
Baby.
Tubig. Tubig daw. Subo mo na oh.
Please.
Subo mo na.
Excuse me.
Oh, baby, you want water?
Excuse me.
Black cold water? Oh, natural, not cold.
Ah.
Excuse me.
Oh, this one na lang, baby.
Ang daming rice. Ang daming rice, pero ubos.
Too big.
Too big. Mm. Hindi ko malasahan yung longganisa kung anong flavor niya.
Ano na siya? Uh, natural lang.
Oo, parang regular longganisa lang na matamis, ganon.
Hmm?
Na hindi siya, ano.
Masarap.
Oo, pero, ah, konting spice, ah, spicy, sweet and spicy.
What? No, hindi.
Ano?
Hindi.
Sweet, spi- sweet and spicy po siya. Oh.
Hindi. Ayaw.
Oh, hindi naman sa'yo eh.
May egg yan, baby.
Egg lang sa'yo, egg.
Egg and rice only for you. Because, oh,
Egg lang sa'yo, egg.
Uh,
Ayaw niya ng may konting yung parang sunog sa gilid.
okay. Yellow sa mommy.
Ah.
But you're so juicy, March.
Ah.
mm,
Mm, yummy.
Ayan no, meron kasing ano, sweet and spicy pala siya. Kaya lang hindi siya ganun ka-spicy. Ayan no, makikita niyo. Grabe naman yung kanin-kanin sa gilid-gilid.
yeah. Yeah.
Yung ano, ayan no, yung sili. Ngayon ko lang naramdaman yung anghang kasi dito sa may ano. Kasi kanina, wala man ako naramdamang ano. Tsaka, tsaka may balat ng bawang. <laughs> Pero hindi ko rin naramdaman yung lasa ng bawang. Ayun. Pero doon ko na lang nalasahan yung anghang niya nung nakita ko yung ano, <laughs> sili. Pero kanina tamis lang.
What? What? What's that? What's that sound?
What sounds?
A kitten?
Ha?
A kitten?
Ano daw?
It's a size. Mommy, size size.
To.
It's, it's a cat. It's a cat, Daddy.
So, cat?
It is cat.
Cat.
Mabilis lumamig yung ano, kape, no?
Wow.
Egg.
Big. Uh,
Ah, big. Ayaw niya ng big rice.
Yeah.
Gusto niya ganyan lang.
Siya sa kanyang bunganga. Yummy, Sam. Yummy.
Busog na a catch. And then the egg. Tinatanggal ko yung ano. Ayaw niya ng... Tan, gusto mo ba yung kulay yellow?
Inside.